Hi, ako si Von, working student. At kung interesado po kayo sa aking buhay guys, tara samahan niyo ako ngayong araw guys. Hello guys, ngayong araw pala ay marami kaming kukunin ng mga paninda. Gumising pala kami ng 3 AM ni Justin para mag-ayos ng mga paninda namin. At kumuha na rin pala ako ng 7 pirasong manok tapos binabad ko na sa tubig para malinisan nga. Dinamihan ko nga ngayon yung manok ko guys kasi marami pa order ngayong araw. At kung may matira naman guys, lulutuin ko na lang or lilitsyon ko nga kasi nga 24 naman ngayon. Pasensya na po pala guys dahil nga ngayon tayo na ulit nakapag-upload na at nakapag-edit ng video natin dahil sobrang busy nga ang nakaraang days. Dahil sa pagod at puyat na rin kaya hindi tayo nakapag-upload at nakapag-edit ng video namin. Pero by next year nga guys, babawi ako sa inyo. Lagi ako mag-upload sa page namin. So dito na pala tayo guys, dinidisplay ko na pala yung mga paninda namin dito guys. Kumuha nga pala ako ng dalawang tray na grapes para ma-extra income naman. At ito nga lang muna yung binili kong prutas kasi nga medyo matumal pa rin ngayong araw ng Pasko. Ang bilihan kasi ng prutas guys ay araw nga ng bagong taon, kaya bagong taon kami magtitinda ng mga prutas. Yung mga gulay, isda, manok, baboy nga ayun nga yung marami sa amin guys na paninda ngayong araw. Dahil nga ito yung mabili ngayong araw kaya ito yung dinamihan kong paninda. At grabe nga, punong-puno nga yung paninda namin dito guys. Yung nilalagyan ko nga ng isda ay punong-puno na nga kaya sa plastic ko na lang nilagay yung ibang isda. Dinamihan ko nga yung bangus tilapia kasi nga mabili to ngayong araw guys. At eto nga, marami nga talaga kaming paninda ngayong araw at sana nga maubos. At nandito na pala kami sa San Cecilia guys para nga magtinda sa mga suki namin. At Merry Christmas nga pala sa mga suki namin na lagi bumibili sa amin guys. Ngayong Pasko nga guys, nalulungkot nga ako dahil wala ako regalo sa mga suki namin. At alam nyo naman guys, marami akong gastusin dahil student pa nga lang tayo. At yung kinikita ko nga dito sa pagtitinda ay sakto nga lang. Kaya sana naman next year makaipon nga ako para maregaluhan ko rin yung mga suki ko. So dito nga pala guys ay kumuha sa amin si Ate Arlette guys ng dalawang pirasong bangus. Tapos nag-order pala sa akin si Ate Arlette ng baboy. At ang sabi nga ni Ate Arlette ay mapamasko nga daw ako sa kanya at sa bagong taon na nga lang daw. Thank you po Ate Arlette, Merry Christmas! Dito naman guys, kumuha sa amin si tatay guys ng isang pirasong bangus tapos pang ihaw nga daw to kaya nilinisan ko na. Si tatay pala guys ay magaling mag-drawing guys, kaya sa mga gusto magpa-drawing guys ay pumunta lang kay tatay guys. Dito nga lang pala si tatay St. Marta Deca Homes. Kaya sa mga gusto magpa-drawing guys ay pumunta na kay tatay dahil napakagaling talaga mag-drawing ni tatay. Halos lahat nga ng suki namin guys ay binibili guys yung pang-ihaw na bangus. Kaya eto nga guys, lagi ako naglilinis ng bangus. At tinawag nga pala kami dito ni ate guys habang naglalakad kami. At bumili nga sa amin si ate guys ng gulay, baboy at mga isda. Tapos ang kinuha pala dito ni ate mag 1,000 nga rin. Minsan nga lang bumili sa amin si ate pero solid nga. Dati ko na palang suki si ate guys, yung nakabatya pa nga lang ako nagtitinda dito sa Deca Home. Tapos yun hanggang ngayon ay bumibili pa rin sa amin si ate. So eto na nga guys, nakauwi na pala kami ng bahay guys. Tapos natiran nga lang pala kami ng konting isda guys. At yung gulay nga ay medyo marami-rami pa. Tapos yung grapes ay may konti pang tira. So paano ba yan guys, hanggang dito na lang muna yung video namin. Huwag kakalimutan mag-like, share and follow. Kita-kits sa next video. Maraming salamat!